Po, based po kasi sa DOT policy, we do give accreditation sa enterprise name.
We envision San Mateo, no, as a tourism destination. Kaya bahagi ito ng hangarin na yan. At napakahalaga na ang mga establishments ay umaayon sa mga standards na isinet ng DOT. Iyon ang hangad natin, no? Knowing that as tourism grows, no, nagbibigay din ito ng trabaho sa ating mamamayan, no? Ito pa ang isang hangad natin na to generate as much employment within the town. Pagtulong-tulungan natin na palakihin pa, palaguin, pasiglahin ang turismo ng ating mahal na bayan.
I am a Filipino, I am heartfelt.
Itong gawain natin ay isang bagay para makilala ang ating bayan. Malaki po ang partisipasyon ng aspeto ng tourism sa mga programang magdadala ng kaunlaran sa ating bayan. Kaya po sa tulong nyo, sa tulong ng ating mga kababayan, magsama-sama po tayo para sa ikaunlad ng bayan ng San Mateo.
Ngayong umaga rin, pag-usapan natin ang 7 M's of Filipino Hospitality.
Ngayon po, ay nagkakaroon tayo ng training workshop sa mga tourism stakeholders natin dito sa bayan ng San Mateo, probinsya ng Rizal.
Malalaman
Ang aim po natin ay mai-conduct ang Filipino Brand of Service Excellence Training sa ating mga kasamahan sa turismo ng industriya na isa sa mga economic drivers ng ating bayan ang turismo.
Maraming mga concerns, issues, challenges na kinakaharap. Iba't ibang mga personality.
At mahalaga na mabigyan natin ng necessary skills and training ang mga workers natin para maiangat natin yung kalidad ng serbisyo nila sa ating mga bisita.
So ang pagbati natin ay mabuhay! Welcome to San Mateo. Speak from your heart. Say it with smile. 1, 2, 3, go!
Finally, pinababa natin yung mga accreditation officer mula pa sa Laguna para tulungan sila na alamin kung paano ba yung proseso ng DOT accreditation. Anong importance ng DOT accreditation? Siyempre, kung accredited sila, ibig sabihin compliant sila dun sa standard ng ating mga tourism establishment. So yung aim nung tourism seminar na to is first, collaboration with different TREs kasi first time nila magmi-meet together.
We're gonna show you what we have from the Philippines.
This event, it actually strengthened our vision for the hospitality industry. That's our goal in hospitality, to bring business to each establishment. Say, for example, for the hotel industry, our goal is to bring our client to the property, to enjoy them, and to provide the service excellence that they should have and experience with the property.
Running a business is just not how you make money. It's about customer service. How do you make a customer happy about coming to your place or establishment? It's so that they go home and they can talk about it and refer other people to come to your establishment.
Mabuhay! Kami ang Group 2, Makatao!
Nakakatuwa na nagkaroon ng ganitong seminar. In fact, when I received an email from the tourism office, medyo na-surprise ako kasi first time akong naka-receive ng ganong invitation at saka yung plan of meeting other tourist-related services in San Mateo. With this seminar, natutunan ko na marami rin palang pwedeng ipagmalaki ang San Mateo sa ibang turista.
Tatandaan po natin yun, ha? Para pag sinabi natin yung mabuhay, ramdam na ramdam talaga natin yung pagmamahal mula sa puso.